Balita naman sa mga lalawigan, nasunugan ng mahigit isandaang pamilya sa San Carlos City, Negros Occidental nitong Sabado. Sa drone shot, makikita ang paglamon ng apoy sa mga bahay sa Barangay singko. Tumagal nga yan ng halos dalawang oras, walumpu't limang bahay ang naabo. Habang aabot naman sa seven hundred fifty thousand pesos ang halaga ng pinsala. Ayon sa Bureau of Fire Protection, napabayaang sigarilyo ang mitsa ng apoy. Hawak naman ng mga otoridad ang dalawang persons of interest. Sa ngayon, nananatili sa evacuation center ang mga nasunugan.
Nasagip po naman ng mga otoridad ang apat na Chinese matapos umanong dukutin sa Pasay. At ayon sa pulisya, nakita ng isang security guard ang sasakyan ng mga biktima sa Batangas noong pong Biyernes. Nakaparada raw ang kotse sa bahagi po ng Bypass Road sa Barangay Balagtas. Nakapiring, nakabusal at nakagapos umano nang madiskubre ang apat na Chinese sa loob ng sasakyan. Dinukot daw ang mga biktima ng mga kapwa Chinese na hindi pa ho nakapa, na, napapangalanan at natutunton hanggang sa ngayon. Hindi pa rin po maliwanag kung paano nga sila nakarating sa Batangas City mula sa Pasay.
Sa Batangas pa rin, mga kapatid, patay na nga ng uh, natagpuan ang isang lalaki sa loob ng isang abandonadong sasakyan sa bayan ng Santo Tomas. Itinimbre ito ng mga residente sa mga otoridad nang uh, mapansing magdamag ng nakaparada ang sasakyan. Nakuha na naman ng C C T V ang isang lalaki na lumabas ng kotse at naglakad palayo bago natagpuan ang labi. Dahil sa kuha ng C C T V, natunto ng mga pulis ang suspect. Bukod sa lalaki sa video, arestado rin ang kanyang kasabwat. Tumanggi silang magbigay ng anumang pahayag. Patuloy na iniimbestigahan ang motibo sa krimen at maging ang pagkakakilanlan ng biktima.
Sinarhan po naman ang isang bahagi po ng Kennon Road, Camp two sa Tuba, Benguet. Bahagya kasing gumuho ang ilalim po na bahagi ng kalsada dahil po sa pag-apaw ng ilog bunsod ng nagdaang bagyong Enteng at Habagat. Hindi pa ho masabi kung kailan muli makakadaan ang mga sasakyan sa naturang bahagi po ng Kennon Road. Pinapayuhan ng mga motoristang dumaan muna sa mga alternatibong ruta.
Nalunod sa creek ang isang batang tatlong taong gulang sa Olongapo City. Natagpuang wala ng buhay ang bata malapit sa dagat ng barangay Kalaklan kahapon. Ayon sa mga otoridad, nahulog sa creek sa kalapit na barangay ang biktimang kinilalang si Charles Pamplona. Nakikipaglaro daw ang bata sa kanyang mga kaibigan nang mangyaring insidente noong Huwebes. Sinubukan pa siyang isalba ng kanyang ama pero tuluyan na itong inanod ng rumaragasang tubig.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.